Unboxing tayo guys. Binilihan ko si Mister ng brief. Alam niyo guys, mura lang. Ano siya? Labindalawa. one eighty lang siya guys. Yan o. Ang gaganda siya. Yan, kapal pa ng ano niya. Yan. Walker. Labindalawa, one eighty siya guys. Yan. Maganda pa yung ano niya, yung garter niya. Labindalawa yan guys. Ayan. Binilan ko si Mister kasi yung mga brief niya ay luma na, kaya binilan ko siya sa online. one eighty, labindalawa piraso. Mura na siya. Parang medium o large yung size nito. Mura sa TikTok ko yung binili guys. Labindalawa, one eighty na siya guys. Kaya mura lang. Yan.